Lungkot ha? Napakaganda ang ano, lugar dito. Ay, mga cottage oh. Tatabi daw kami.
Ano? Ay. Ano yan?
Isda, isda.
Ano yan?
Isda.
Ha?
Isda yun eh. Kala ko pawikan eh.
Bundo!
Ako matagak.
Bundo, Arya! Ringa mga.
May maniningil yata dito ah. May lumalapit ah. Oo.
Arya!
Okay. Hindi. Dili. Pahuway rami kay tuyok-tuyok rami.
Lipapa? Way nang nagat lipapa?
Ah.
Awa mo dunggo dire.
Ano sa man eh? Naog.
Ta. Tayo.
Laju ara. Antay nagutom na.
Mga unta, dali na ng balo na to. Sugat po dito siya kay binyag na nagat kay wala dito itong isda. Agat ang tubig na pagkabulara da ato ta sa ilawom. <laughs> Ha? Pagkainita atong tubig. Dito ka, dito ka, dito ka.
Yan. Karating na kami dito sa tawag ito, Tangkaan. Padre Burgos.
Padre Burgos ba niya eh? Padre Burgos?
Tangkaan, Padre Burgos.
Madre Burgos ah.
Madre Burgos.
Madre Burgos.
Madre Burgos daw, Madre Burgos. Ako ay sa midre. Doon tayo galing kanina oh. Sa Limasawa Island. Tapos ang pinanggalingan natin doon pa. Ngayon dito tayo sa kabilang dulo ng isla ng Leyte. Ito yung sakop ng Burgos.
Limasawa oh.
Oh, lapit lang.
Dito dahil laju ato no. Ano to ato?
To, ano to?
Sa.
To, itong sawang-sawang na to.
Kanang burag may bundok ay burag may bulkan.
Oh, diha diretso na diha.
Yan oh.
Kay sapa na diha. Mura magsapa diha.
Inita sa tubig.
<laughs> Tinita lagi na.
Nang burag bulkan dia.
Di na magsilbig imnon. Inita na.
Ha?
Yuhaw pa eh.
Oh,
Oh, mangita tato sina yung dunggo ba?
Ay, dunggo sa paliton.
Oh, lami kina.
Lami ana ay. Ang ulo ba, ulo?
Oh. Ah, ulo lami kinang ulo.
Na ulo ra may lami na. Lawas nga.
Lawas nga mura mo naguma. Away no, ano sa pagluto pod?
Tay, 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 tay.